Hello, hello. Kakagising lang ng tita niyo. Ako na, Bing. Kain tayo, palaka. Palaka. <laughs> Palaka. Diba? Palaka. Kokak, kokak. Kain tayo ng kokak, kokak. Maria Alameda, magandang hapon, Tita Nora. Ayoko sanang MC, smile, love you, love you sa pakulay mo, pabena mano mo. Angel May, ayan oh, kain ni tita nyo. Ayoko sanang mag-live kasi may allergy nga ako. Ayan, kokak-kokak at saka tilapia lang ang kain ng ang ano, kinakain ng tita nyo. Pero nakita ko yung post ni iMix. Si iMix na tanga. Diba? Nakita ko yung post niya. Anong post niya? Sabihin. Anong post niya? Papakita ko sa inyo. Basahin ko sa inyo. Nakakairita. Bakit may ganon? Saan ilulugar ni Bunso ang sarili niya? Sabi niyo noon, pinagkakapirahan ni Bunso ang mga awarding. Ngayon, ang sinabi niyo, nagbayad si Bunso ng 70K para ma-interview. Saan ilulugar ni Bunso yung sarili niya? At saan ba ang totoo dyan? Nagbabayad o nagkakapera? MC, salamat ulit sa pakulay. Love you, love you sa 3 euro. Tama ba, MC? Hindi ko maintindihan saan ilalagay ni Bunso ang sarili niya. Diba? Nanay Cook, hello, hello. Kamusta kayo dyan? Tingnan niyo itsura ko. Kakagising lang ng tita niyo eh. Carmelita, good afternoon, Madam Nora. May love shout out sa iyo, Dan. Watching interview kay Bunso Migs. Esther, Tatoy, nababaliw na si Ipig sa kakaisip sa kaso niya. MC, MC Smile, kinig po muna ate sa lahat na nasa work pa ako.
Mga lalab. Sige, ingat-ingat dyan sa work, MC. At salamat sa dalawang beses mong pakulay. Love you, love you. Newlin, iiyak lang ang solid kay Bunso Migs. Kaya nga eh. Hindi ko maintindihan. Ayaw ko sana mag-live. Alam nyo naman na, tingnan nyo, bihira na ako mag-live. Pero nang nabasa ko yung post niya, saan ilulugar ni Bunso sa'yo ay Migs? Hindi ko maintindihan. Ano, may ilaw. Saan tayo? May ilaw eh. Hindi ko maintindihan kung saan ilulugar ni Bunso sarili niya. Noong nakaraan, nagkakapera dahil sa award, ganon-ganon. Eh ngayon, nagbayad na naman daw. Ha? Asan banda? Nanay Ising, nakakaiyak pag sulit ka. Iiyak ka sa interview. Tama. Chami, tita, pakisabi kay Aimix. Putang ina. Ikaw, putang ina. Nya, pakyo siya sa earth. Oy, Aimix, sabi ni Chami Taba, putang ina mo raw, pakyo ka daw sa earth. Sabi ni Chami, ah, Aimix. Good girl na ako. Ayaw ko magmura. Saan ba ilulugar ni Bunso? Na, sabi ko, bakit may ganun? Oy, Aimix, tumigil-tigil ka na. Nahahalataan na ang pagkabobo mo. Kain ka palaka, oh. May palaka, oh. Kokak, kokak. Kokak, kokak. Madeline, abutan. Pag nakulong na sila, sabihin nila binayaran ni Bunso ang husgado. Kaya nga eh, lahat na lang. Di ba ilang beses nilang sinasabi na ang sa award na yan, nagkakapera si Bunso or pinipirahan lang ang kabunsuan. O ngayon, binawi na naman, nagbabayad si Bunso. Ano ba yan? Sariling ano niya, sariling akusasyon niya, siya mismo ang maano, nagpapatunay na yung mga sinabi niya, kasinungalingan niya. Siya mismong lumalaglag ng mga issue niya noon. Kasi ngayon, tingnan nyo, nagbabayad daw si Bunso para ma-interview lang. Eh, yung interview sa awarding yun eh. Nakita nyo naman yung doktor na nag-interview sa kanya. Anong sinasabi niya? Diba?
Pero sa live ni Bunso, totoo yun, yung mga sinasabi niya about sa mga whiting. Meron lang siyang, parang mayroon pa na hindi sinabi ni Bunso. Diba? Mayroon pa. Chami, nakauwi ka na? Hindi ko maintindihan kasi kung saan nilalagay ni Bunso yung sarili niya eh. Puro na lang pagbibintang, puro na lang ganun, pamimera. Oy, sa katagal-tagal ko nagbibigay sa charity, ni minsan hindi humingi si Bunso o nag-open si Bunso. Nahihingi siya ng tulong. Ni minsan wala. Kaya wag kayong ano diyan. Bitter kayo sa buhay niyo, lahat na lang dinadamay niyo. Wag ganon. At saka dun sa nag-upload ng video ni Bunso o vlog ni Bunso. Okay lang yun siguro kasi humingi naman siya ng pasensya. Inamin niya naman kamalian niya, di ba? Ganon yung taong marunong tumanggap ng kamalian, di ba? Iba kasi dyan ang kukupal eh, gawa-gawa ng issue. Hindi naman pala matanggap ang kamalian nila. Chami. Anong katunayan ko, sir? Tama tong post mo, Aloha. Masyado siyang better, di ba? Lahat na lang pinupuna. Ang dami na palang nag-message ang chat. MC Mami Connie Lopez, Nini. Tama ka dyan, Tita Nora. Masyado na silang lahat. Mamamatay na sila sa inggit. Buti nga dyan kay iMix. Mamamatay na siya. Walang nasabi. Mayroon no de karma. Iniisog ng tubig. God bless, Tita.
Connie Lopez, Ma'am Nora, anong oras mapapanood ang interview daw ni Bunso? Lumabas na, nakapanood na nga ako eh. Sa ano, sa One TV, ano yon? Nandun na, lumabas na eh. Ma'am Connie, lumabas na. Lorna Sagaysay, hello. MC Smile, hello. At Ate Lorna. Lumabas na, Ma'am Connie. Anhin mo na lang sa ano, sa One TV, ano to? Ano nga yung ano niya? YouTube, YouTube. Sa YouTube ako nanood eh. Ewan ko lang kung lalabas sa TV. Labas siguro sa TV, di ba? Ophelia, One TV Network. Panoorin mo po doon, Ma'am Connie. Oo. Jesseline, madami po nakashare. One TV Network po sa Facebook. Oo, marami. Kahit ako na-share ko eh. Isosa, basta umiyak ang bunso, buong kabunsuan sulit iiyak din niya. Umiyak si bunso dun eh. Rebecca, magandang hapon, Madam Nora, magandang hapon din. Ilang araw kasi ako hindi nag-live. Na-allergy kasi ako sa sobrang kain ng seafood. Pero kahit may allergy kahapon, 2 araw sunod-sunod din kumain ako ng crabs. Tigas ang ulo eh, di ba? Connie, Ma'am Nora, kay Kabinoy ako nanonood. Thank you sa information. Welcome. Erlinda, yang mga naninira, lahat yan may hangganan. Kaya nga eh.
Ay, nako. Sinaida, magandang hapon po, Ma'am Nora. Magandang hapon din. MC Smile, hair lang po. Mga lalab, nasa work lang po ako. Teresa, hello Ma'am Nora, mega love shout out. Hello. Lynn, MC Smile, mega love shout out. Erlinda, hello. Ay, nako. Basta tayo masaya tayo. Pero maraming tumulo ang luha sa interview ni Bunso. Andy, magandang hapon, Ma'am Nora. Watching from Pangasinan. Shout out sa lahat ng kabunsuan. Shout out, Mercy. Magandang hapon, Ma'am Nora. Madeline. Tita Nora, wala mang lumabas na interview. Mayroon. Punta ka sa wall ko, nakashare. Salita, hello po, Ma'am Nora. Late po ako. Miss you po. Hello. Suato, shout out loving supporter of Mygz Molino International. Shout out. Meron. Punta ka sa wall ko, nakaano, maraming nag-share no na. Carmelita, magandang hapon, Ma'am Nora, magandang hapon din.
Rose Lumbay, gandang hapon, Ma'am Nora. Nagutom man ako, sarap ng kain mo. Yes, umiyak talaga ako habang nanonood ako sa interview ni Bunso. Hi. Ito. Palaka. Palaka na niluto sa maanghang. Julita, tapos na, napanood ko na. Salamat. Ay, nako. Oh.
Asa imong ginamos?
Ito sa, ay, ano. Kuha lang. Oh. Core. Ako rin, Ma'am Nora, wala rin akong nakita na may interview si Bunso. Pa-shout out from Cebu. Mayroon man, ano ka lang sa mga ano, mga wall ng kabunsuan. Makita mo yan, marami nag-share niyan. Marami nag-share niyan. Huwag mag-alala. Jesseline, 405 share na po at may 2K viewers na. Kaya nga eh. Good afternoon po, Madam Nora Bita. <coughs> Katatapos ko lang po manood ng nakaka-proud talaga ang bunso natin. Kaya nga eh. <coughs> Paano kaya nasabi ni ano, ni iPix na nagbayad si Bunso ng 77,000 para ma-interview lang? Saan niya kinukuha yan? Yung nag-interview pala kay Bunso, bayaran. Ibig sabihin, ganon. Diba?
Paling makan na, ada katak.
Sini. Makan katak.
Sedap. Ih.
Sini kau.
Janet, good afternoon po, Madam Nora Bitalac, katatapos lang manood. Jolly Castol, tamsak dan.
Ha? Apa? Ito? Pandai.
Tidak pandai masak si Manga.
Apa itu?
Katak.
Masak apa?
Kumpau, ada langsi sikit.
Hah?
Kalau si Hongkong masak sedap, dia tidak kering bah dia masak. Jolly Castol, nabaliw na talaga yang iMix na yan po, tita. Kaya nga eh.
Ikan masak apa?
Kim, ano, chuncen. Kuah chuncen saja. Nay, Daling Gatong, pwedeng kasuhan yan. Kasi sa mga post niya na yan, pinapalabas niya na nagpapabayad ang nag-i-interview, di ba? Kasi nakaano talaga yan eh, kaya sinave na eh. Kasi yung nag-interview dyan, ang matatamaan, anong sabi niya? Nagbayad ng TV network para makapag-ingay na naman. Iba talaga ang nagagawa ng pera. Isipin ninyo, gumastos ng 77K para ma-interview lang. Abangan ang bagong kasinungalingan at kadramahan. Kahit ubusin mo luha mo, di mo na maibabalik ang tiwala ng totoong supporter ng Mamigs. Yan ang post niya. Sobrang inggit po kay bunso ni iMix. Hindi nila matanggap na dahil yun ang ano, matanggap, ano, bilis. Matanggap dahil yun ang totoong ugali ni Bunso Mix. Talagang nandiyan siya at mapagmahal, tamsak dan. Ha?
Kana po sa nila, oh.
Ha?
Kanang ba diya sa nasa simbahan sa highway?
Pwede siyang kasuhan nito ng organizer o ang nag-interview, di ba?
Ah, sige. Magpapaalam na ako. Lipat tayo kay Kent. Live na si Kent. Bye-bye.